Ang salita ng Diyos ngayong araw ay mula sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 6. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig, at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig. Sa talatang ito, ipinapakita ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa kanyang paglikha. Ang tinutukoy na kalawakan ay ang himpapawid o ang espasyo sa pagitan ng tubig sa lupa, at ng tubig na nasa itaas, mga ulap at atmosfera. Dito nagsimula ang malinaw na paghihiwalay ng kalangitan at karagatan, isang maayos na disenyo para magkaroon ng balanse at kaayusan sa mundo. Ipinapahiwatig din ito na ang Diyos ay Diyos ng kaayusan, hindi kaguluhan. Bawat nilikha ay may layunin at tamang pagkakalagay. Tulad ng paghihiwalay niya ng tubig, kaya rin niyang ihiwalay ang ating buhay mula sa mga bagay na makakasira sa ating landas, upang magkaroon tayo ng mas malinaw na direksyon at layunin. Panalangin. Panginoon, salamat po sa iyong karunungan at kapangyarihan na nagbigay kaayusan sa lahat ng bagay. Tulungan mo akong makita ang tamang hangganan sa aking buhay, kung saan ako dapat manatili at kung ano ang dapat kong iwasan. Linisin mo ang aking puso at isipan mula sa kalituhan, at gabayan mo ako sa landas na iyong inihanda. Naway maging malinaw sa akin ang iyong kalooban gaya ng linaw ng kalangitan na iyong nilikha. Sa ngalan ng Panginoon Diyos Jesus, Amen.